Sa ikalawang taon ng Singkaban Football Festival ay tatlumpu't siyam na koponan ang naglaban-laban upang makamit ang tagumpay sa siyam na iba't ibang mga kategorya.
Happy Singkaban twenty twenty-three!
Layon ng aktibidad na bigyan diin at paghusayin ang abilidad ng mga manlalaro ng football sa Bulacan habang isinusulong ang kamalayan sa sports sa lahat ng edad at ikintal ang kahalagahan ng pagkakaroon ng aktibong pamumuhay, pagpapanatili ng pisikal na kaangkupan at pagbibigay prioridad sa pangkalahatang kapakanan.
Maraming salamat po kay Gov Daniel Fernando po at kay Vice Governor Castro po para sa ganito pong aktibidad na nagpapa-enhance po ng skills po namin mga kabataang Bulakenyo po.